Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan pa rin natin ngayon ang tungkol sa impeachment ni VP Inday Sara. Ngayong umaga may natanggap akong message ng isa kong subscriber, isang kaibigan. Sabi niya, "Good morning, General. Ask ko lang, pwede bang mag-resign si VP Sara sa kanyang posisyon on or before her impeachment trial sa Senado if ever alam niyang matatalo siya kasi pera-pera lang pinagagalaw ng admin para makatakbo siya sa 2028 election for president, sir? He, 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 he. So, itong subscriber ko na ito, very active siya na supporter ni VP Sara. Taga Mindanao siya. Okay. So, ang isang impeachable official, once na na-convict, natanggal siya sa pwesto niya, perpetually hindi na siya makakatakbo sa any elective position. So, dito ngayon, na-impeach na si VP Sara. Kaya lang, kailangan mag-trial muna. Dapat merong mangyaring conviction. Once na convicted, wala na. Kay President Joseph Estrada noon, hindi siya convicted. Na-impeach lang siya, kaya lang pagdating sa Senado, hindi dumating yung punto na nagbotohan ang mga senator judges. Dahil nagkaroon ng People Power 2, yun ba yung 2 or 3, I don't know. Dahil nag-withdraw ang support ng AFP-PNP kay President Erap, kaya napilitan siyang nag-resign. Okay? Dahil wala nang suporta ang AFP-PNP sa kanya. So, to make it clear, hindi convicted sa impeachment si dating Pangulong Erap Estrada. Kaya pwede siyang nakatakbo pa siya after that, tumakbo pa siyang presidente ulit eh. Muntik nanalo. Tapos tumakbo mayor, nanalo. Okay. Sino yung na-impeach talaga? Si dating Supreme Court Justice Corona. Ayan. Talagang mayroong guilty verdict ang impeachment court. Kaya tanggal siya. Okay, dito kay VP Sara is ano, na-impeach na siya, kailangan mag-undergo ng proseso at Kailangan ng, sa ngayon, kailangan ng 16 senators na boboto sa kanya impeachment, convicted. Alis na siya, matatanggal siyang vice presidente. Then after that, never na siyang pwedeng makatakbo sa eleksyon. Okay, so ito, lumalabas ngayon, yung nabasa kong article ni Optic Politics, ang talagang purpose ng kampo ng Romualdez is tanggalin si VP Sara through impeachment para hindi na siya makakatakbo sa 2028. Lumalabas ngayon, according to Optic Politics, na very clear na yung hangarin ni Speaker Martin Romualdez na tatakbong presidente sa 2028. So, ito ngayon kay VP Sara. So, bago ko sinagot ko ang aking subscriber, kailang bago ko sabihin ang aking sagot, tanungin ko muna kayo. Kayo ba, ano sa tingin nyo, wise move ba kay VP Sara na mag-resign na lang? Kahit totoo, hindi totoo yung bintang sa kanya, mag-resign na lang para siguradong makatakbo siyang presidente sa 2028? Please comment kung ano, is it a wise move for her to resign para lang makasiguro na makakandidato siya sa ano? Kasi kung magre-resign siya ngayon, lumalabas na failure ang plano ng kampo ng kanyang mga kalaban dahil tatakbo siya sa 2028. Di ba? Parang sigurista ba? Sigurist, sure move ito na makakatakbo pa rin sa 2028 kung mag-resign siya ngayon. So, i-comment nyo ko, no? Pabor ba kayo na mag-resign si VP Sara para tuloy ang laban sa 2028? Okay. So, ganito ang sagot ko sa aking subscriber. Basahin ko yung sagot ko. Ito. Kasi tinatanong na kung pwede mag-resign. Ang sagot ko, pwede mag-resign. Okay, pwede mag-resign. That's an option. But sabi ko, but sa tingin ko, hindi niya yun gagawin. Panalo siya sa impeachment. Yun ang aking sagot.
VP Sara is a woman of principle. Kung mag-resign siya ngayon, as if inaamin niya na may ginawa siyang mali, na dispalko niya, ginamit niya ng hindi tama yung confidential funds na inaakusa sa kanya. Kung ako ang nasa kalagayan ni VP Sara, hinding hindi ako magre-resign. Okay? Kasi admission of guilt pag nag-resign siya. Plus the fact na malaki ang tsansa niya na mananalo. Lalo na kung ang mag-trial sa kanya itong set of senators ngayon. Ang dami, sobra sa 8 ang siguradong mga senador na boboto para sa kanyang acquittal. Kaya hindi siya mag-resign. Another story kung sa 20th Congress. Kung hindi matuloy ang trial ngayon dahil delayed eh. Sa June pa nila itra-trial. Kung ang mga mananalong senador ngayong Mayo, depende na. So, kaya napaka-importante itong election ngayong 2025 na boboto tayo ng mga senador na may prinsipyo na hindi nabibili ang kanilang mga boto, na ang kapakanan ng taong bayan ang iisipin. Para itong mga mananalong senador sa 2025, yan, kakampi, boboto ng acquittal ni VP Inday Sara. So, to me, never na magre-resign si VP Sara, laban lang hanggang sa 2028. Okay? So mga kaibigan, salamat sa inyo.